Natin, tawagin na natin ang isang nagbibigay sa atin ng magagandang advices, spiritual advices, walang iba kundi si Doctor Love, Brother Jun Banaag! Palakpakan naman natin si Brother June. Ayan. Siyempre, nandito rin para sa mga payong psychological, medical advices, nandito ang ating kapag-usapang O G, mga nakasama na natin sa Face to Face, nandyan si Doctor Camille Garcia! Doc Camille, ayan, palakpakan natin si Doc Camille. At syempre, ang magbibigay ng kakaibang K o kasiyahan sa Face to Face Harapan, walang ibang pinamagandang nose, Miss Donita Nose! At syempre, mawala ba to? Eh, siya talaga ang bagong mukha ng Face to Face Harapan. A seasoned and multi-awarded journalist, isang broadcast icon, ang ating Ate Koring, Miss Korina Sanchez Roxas! At alam na naman namin na excited na excited na kayo, ma'am. Thank you po. Uh, you may take your seats po. Alam namin na excited na excited na kayo na makausap, mak-
Good afternoon po. Ah, good afternoon, ma'am.
Hello?
Unang-una, gusto ko lang malaman kung ano maaari namin expect sa first episode ng show.
Ah, okay. Anong ma-expect? Ah, mga nag-aaway, meron pa rin nag-aaway. Kasi ito naman talaga ang format ah, at saka ang layon naman talaga ng face-to-face from before till today, hindi naman nagbabago. Yan ay ipakita ang tunay na buhay, ang mga katotohanan ng pang-araw-araw na buhay ng ordinaryong mga Pilipino, right? Sa, kasi sa totoo lang, ang away naman nangyayari talaga. Merong medyo grabe, merong mga patago. Ah, ang layon ng ating programa ay makahanap ng solusyon na napupulutan din natin ng aral. Hindi to basta makikichismis tayo sa buhay ng may buhay. Ito ay para matutunan din natin kung paano natin mareresolba yung mga pang-araw-araw din nating hindi pagkakaintindihan. Yon. So what to expect? Well, exciting ang mga case study. Medyo nakakatawa, na nakakagulat, na nakakashock.
Na kuminsan nakakaiyak, nag-iiyakan kami lahat ng isang araw. Ah, ano pang maaasahan? Dahil medyo iba rin ang aking background sa mga unang ah, itinaguyod nila Amy Perez, ah, sila Gelli de Belen, at saka ni Karla Estrada. Ako bilang medyo na iba naman ang hubog, dahil background ko is journalism, yung ah, style naman ng mamamahayag, eh marami akong research na ginagawa sa bawat ah, sa bawat sta- ah, ah, case study. So parang ang gusto ko, marami ring matutunan ang tao na impormasyon, estadistika, ah, siyensya, meron din akong ganon na iniaambag ko sa diskusyon namin. Yan.
Sir, meron pa po kayong question para sa iba? Ngayon naman po si Miss Ian Fariñas po ng People's Tonight.
Hi, good, hi, Miss Koring.
Ian, hindi pa, hindi ka pa rin nagbabago. <laughs> Ano?
Miss Koring, uh, question lang, uh, what convinced you to accept face-to-face? Kasi sabi mo nga, this is something dif- totally different from the things that you do on T V as a journalist. Tsaka, anong klaseng Korina yung mapapanood ng televiewers sa face-to-face?
Ayun. Alam mo, madalas tanungin sa akin yan. Pinag-iisipan ko pala, pinag-iisipan ko pa lang yung project. Marami na ang nagsasabi, tatanggapin mo yan? May ganun sila, ano? Sabi ko, bakit? Ano bang meron? Ano bang meron sa face-to-face? Kasi, laman na po ako ng T V. Hindi na ako nanonood. Kasi kung manonood pa ako, eh puro telebisyon na lang ang buong buhay ko. So, sinadya ko po talagang hindi manood nung pinag-iisipan ko yung presentasyon ng T V five team, no? And uh, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit tinanggap ko, dahil hindi pa ako nakaka-host ng ganitong klaseng programa. So, it's a challenge. And I want to inject my own brand into uh, the format. Ayon. Korina, alam mo ba, nagbabakbakan sila dyan. Kung minsan nagsasabunutan pa, <laughs> may nakita talaga tayo, girl. Na, medyo na-shock ako doon. Pero, uh, the challenge is, how do you find a resolution? Di ba? Na magkakasundo-sundo sila. At the same time, uh, paano ka ba magiging pambansang referee? Para ka naging pambansang referee din kasi. Now, they kept asking me, but what about your brand? What about your brand? Ganon sila ng ganon. So napaisip tuloy ako kasi Ian, never ko naman inisip, ano bang brand ko? Never ko naman inisip, basta go lang ako ng go.
So napaisip ako, mula nung panahon ng Magandang Umaga Po, hanggang Hoy Gising, hanggang Balitang K, hanggang Kayo ang Humatol, kung natatandaan mo, hanggang Rated K, T V Patrol, pagre-reporter araw-araw, my brand is masa. Ang brand ko talaga yung malapit sa ordinaryong tao. At kung, syempre, alam nyo rin, buhay pa naman ang Rated Korina, talagang kwentong buhay talaga ang aking forte. Yun na nga lang ito, live ko na sila maririnig. Ayun. So, kaya ako naisip umoo. Kasi ito naman talaga ang Korina na kilala ng lahat. Yung malapit sa ordinaryong tao. So there. Kaya hindi ko ba nasagot yung pangalawa mong tanong?
Oo, kung anong klaseng Korina yung mapapanood nila.
Ah, anong klaseng Korina? Alam nyo, one hundred years old na ako. Mukha lang akong twenty-five. So medyo, medyo mahinahon na ako ngayon ng konti. Hindi na ako makikisali sa gulo. Siguro kung thirty years old ako, baka, baka pumagitna ako sa nagbabakbakan. Pero may mga bouncer kami. Ang mga bouncer namin makikisig. Si Elton at si... Ang pangalan mo isa? <laughs> Oh, kunwari ka pa, hindi mo alam. Nakadate mo na eh. O, dalawa sila, dalawa silang bouncer. So, hindi ko na kailangan pumagitna. Hindi ako naninigaw. Hindi ako, hindi ako nagpapakabruha doon. Talagang ano ako, para akong ano, para ako si Ate Kuring, ganon. Ganon yung persona. <laughs> Ang tawag nila sa akin, Ate Kuring. Bakit? Ayan naman talaga ang tawag sa akin sa A B S C B N noon, ng lahat ng aking katrabaho. So, gawin na natin opisyal.
Thank you, Miss Korina. Uh, follow up lang ka sa, oo, kanina Doctor Love and Balita. Um, an paano si Korina po katrabaho? Isang episode pa lang po bang natitape niya? Ah, anim na. So, so far, you have a good impression na of how Korina is as face-to-face host.
Siyempre, sasabihin nila, oo. Magkakasama kami dito. Ako talaga.
Para, para lang malaman namin kung anong ano, style ang ginamit mo, oo.
O, sige. O, umoo kayo, pero may justification, ha?
Oo, with justification. Thank you po.
Ah, okay. Um, it's it's an achievement to work with with Korina, with Ate Koring. Ah, alam natin kung gaano kalaki yung pangalan niya, di ba? Sa industriya. But this is a different uh, uh, format. Ibang, ibang klaseng kahon yung ipipresent namin sa tao. Ah, una, iniisip ko, baka mahirapan si Ate Koring na hawakan yung programa dahil ah, malayo doon sa mga dating sitwasyon ng pangangalap niya ng balita, you know, sa T V Patrol. At saka yung mga programa niyang Rated K. Ito kasi, kaharap mo yung mga tao, doon nag-aaway sa harap mo. So, Ah, nakita namin dito sa mga naunang episodes na kaya-kaya niyang hawakan. May atake siya na tanging Korina Sanchez lang yung makakagawa, no? Ah, sa program, sa more than two years ng paghawak namin sa programa ng ah, Face to Face, ang masasabi ko lang yung akala ko kasi sa tagal ng pag-counseling ko sa radyo, ang programa ko kasi sa radyo umabot na ng twenty-seven years. So, akala ko alam ko na ang lahat. Pero nung makita ko yung mga tao na nanggagaling sa laylayan ng ating lipunan, mas natuto ako at mas marami pa tayong matututunan doon sa pananaw nila sa buhay, sa uri ng pamumuhay nila, at paano nila hinahandle yung mga suliranin. Akala ko alam ko na eh. Pero I tell you, kung papanoorin po ninyo at susundan ninyo ang programang Face to Face, ang dami niyo pang mahuhugot ng mga informasyon dito sa mga taong ito na makatutulong sa atin para humarap sa sa lipunan at harapin ang buhay. Thank you.
Po, ngayon naman po, Doc Camille, kayo naman po to answer the question lang po.
Thank you. Um,
Thank you, Doctor Love.
okay, siguro unang-una, no, nag-start kasi ang face-to-face twenty ten. Hanggang ngayon, nandito pa rin ako. <laughs> So, meaning to say, more or less mga fifteen years. So, nakikita ko yung difference. First, um, araw-araw na merong face-to-face, it's always a learning experience for us. Dahil kasi hindi ka pa pwedeng tumigil na hindi ka rin naghahanap ng mga bagong pamamaraan kung paano ka magbibigay ng advice. And hindi ako magko-compare, pero one thing, I'm grateful dahil kasi unang-una, iba kasi yung atake ni Ate Coring dito. Bilib ako dahil kasi na- nasanay ako na most of the hosts nakatingin kaagad sa prompter. She is really different. She knows how to more or less give advice dun sa kanya galing. And that is one thing, coming from the heart, nandun talaga yung kanyang um, sinasabi na natin kahit six episodes pa lang, pinapakita niya kung anong klase ang pwede niyang ibigay sa tao, yung realidad ng pagbibigay ng advice at hindi yung basta kung ano lang yung opinion na nakikita niya sa ibang tao.
Alright, Donita.
Um, ano, para sa, ano kasi di ba? <laughs> Ako talaga sobrang una-una starstruck ako kasi hindi ko talaga alam kung bakit ako naging katrabaho ni ano ni Ate Corinne. Pero nung nakatrabaho ko siya, doon ko nalaman na parang Oy, si Ate Korina pala, kahit ganun yung pangalan, mataas na tao, kagalang-galang, karespe-respeto, sa mga tinatalakay na mga issues na na-tape namin, is meron siyang nasi-share na parang, oy, dati nanggaling din ako sa ganyan. So, may humble beginning siya. Kumbaga, kung ano yung ordinaryong tao na pinagdaanan niya, pinagdaanan din pala sa buhay niya before. Kaya mas maganda na share niya ng tama kung anong dapat gawin sa mga problema. Kasi napagdaanan niya eh. So, hindi ko alam na, oh my God, si Ate Korina, ganito pala before, ganyan pala siya dati. Pero hindi natin alam, di ba, sa mga tao, ay yung sinasabi natin sa mga tao na nagsisikap talaga sa buhay, kahit anong hirap ng buhay, anong mga pinagdaanan mo, basta magsikap ka lang, mararating mo yan at maging, malay mo, maging isang Korina Sanchez ka rin soon. Di ba? So, ganun siya. Sobrang humble, mabait, at saka, pag tinignan mo siya, stricto eh. Pero pag sa trabaho, sobrang professional, masarap kasama, marami kang matututunan sa kanya. Salamat, Ate Korina.
Pinagsama nila tayo kasi magkamukha daw tayo. Para tayo magkapatid.
Yun na nga po.
Oo. Hindi mo na sinama yung minsan nagmamaktol. <laughs>
<laughs>
Okay. Uy, maraming salamat po.
Okay po. Yes po. Ngayon ma'am, si uh, Sir Jun Lali naman po from Abante.